Sino nga ba ang may hawak ng titulong 3-Point King o Most 3-Pointers Made? Si Allan Caidic o mas kilala sa tawag na The Trigger Man ay kilala na isa sa pinakamagaling na shooter sa Philippine basketball history. Siya lang naman ang player na nagtala ng 17 triples in a single PBA game at nagtala ng 1,242 triples sa kanyang buong career para tawaging 3-point king na hinawakan nito ng 17 taon. Ito ay na-break, na noon ay naglalaro pa, na ngayon ay Sacramento Kings assistant coach na si Jimmy Alapag. 2016, Game 1, Ginebra versus Meralco, siya ay opisyal na nagtala ng 1,242 triples para itabla ang record na noon ay hawak ni Caidic. Game 2, nang ito ay tuluyang malampasan at magtala ng 1,250 triples at opisyal na selyohan ang kanyang career sa pagtatapos ng serye. Ngunit sabi nga ni Alapag, "Records are meant to be broken," na 8 taon nitong hawak, dahil kamakailan nga lamang ay inagaw ito ng veteranong player ng San Miguel na si Marcio LASSITER sa laro nila kontra Ginebra noong Setyembre 15 at magtala ng 1,252 triples sa opening period pa lamang ng laro at maaari pa itong madagdagan sa kanilang mga succeeding games. Hindi maitatanggi na siya na ang 3-point king ngayon sa kasaysayan ng Philippine basketball. Greatest shooter na nga ba siya ng PBA? Ano ang masasabi mo dito, Idol?